Hello! Welcome to Cats of Our Lives. I am MeowmyEls, and eto si Tammi habang nilalagyan ko ng gamot the other night. Yung kanyang mata na sinarado, tinanggal lang ng eyeball at sinarado. Iyan. Sobrang behave niyang lagyan ng gamot, gamutin. Kaya lang talagang challenge ang mag-bandage ng gamot sa ay, ng gamot, ng sugat sa pusa. Kasi dahil sa balbon, hindi dumidikit ang tape paper. Yun sana yung mild lang na dikit. Tapos, yun namang micropore na yun gamit ko, yun nandyan sa may uluhan niya. Sobrang dikit naman. Kaya pag tinanggal, sama yung balbon. <laughs> Ang daming natatanggal na balbon. Wala rin kasi kaming mabiling ano eh, yung blue na adhesive cohesive bandage na ginamit sa kanya nung bagong labas siya dun sa clinic. Wala kaming mabiling ganun. Tsaka hirap din kasi siya doon. Kaya talagang tinatanggal niya rin. Hindi kasi masyadong restricted yung movements niya. Kaya hindi rin siya effective. Tatanggalin niya rin. Kaya ayan, nagtsatsaga kami sa micropore. Kaya dahan-dahan na lang ang pagtanggal ng kanyang pagka pinapalitan ng gauze at nilalagyan ng gamot. Yun lang.